Kung paano magmaneho ng sa Ngayong araw ay tuturuan ko kayo kung paano magmaneho ng sasakyan. Siguraduhin nasa neutral gear ang kambyo. Ilagay ang seatbelt. Kunin ang susi. Makikita ang susian sa bandang kanan sa likod ng manibela. At i-on ang kotse. Sa bandang paanan ay may tatlong tapakan, isa sa kaliwa, isa sa kanan, at isa sa gitna. Hawakan ang kambyo na makikita sa gawing kanan. Apakan ang nasa kaliwang tapakan habang nakaabang naman ang kanang paa sa kanang tapakan. Hilahin pakaliwa ang kambyo at itulak pataas at dahan-dahang bitawan ang handbrake at dahan-dahang bitawan ang kaliwang tapakan sa kaliwang paa habang diinan ang tapakan sa kanang paa.
Ayos.
Ayos.
Andar na.
Andar na.
Ayos ah. Paano
Paano bumilis?
Para bumilis, idiin mo pa ang tapakan sa kanan.
Okay.
Okay.
Ang saya pala matutong mag-drive. Paano huminto?
Paano huminto?
Preno.
Para naman matutong magpreno, abangan ang part two ng video na ito next week. Thank you.